Hello! Ayan, mamitas tayo ng ampalaya. Maghanap muna ng ampalaya. Para sa... Nakaganto ako, oh. Kasi daming lamok. Ayan, para sa Saturday. Maghanap-hanap tayo ng ampalaya. Pitasin ko na kasi baka magkanda hinog pa yung meron ko. Konti na lang natira. Mamatay na rin sila. Ang bilis. Ang bilis mamatay ng ampalaya. Maghahanap tayo ng ampalaya for Saturday. Ayan, hanap tayo. Oh, madilim na. Ayan, may nakita kayo. Ayan. Isa-isa na lang meron dito. Ayan, oh, wala nakalambitin. Kunin natin. Ayan. Hanap tayo. Dalawa. Kasi baka maghandahinog. Ay, meron malaki. Tapos, uh, talbos, talong. Ayan na. Hanap pa tayo. Uy, malaki. Wow. Kasi pag sa ano, baka mahinog na, kaya pinitas na natin. Kung meron pa man, yan, dagdag na lang natin. Dagdag ko na lang. Ito. Oh. Meron pa. Saan na ba yun? Ito. Ito. Pag malalaki na yung hibla, yan katulad nito. Mo, ano na siya. Nagabihan na ako kasi ako yung nagdilig pa sa akin. Diniligan ko pa to eh. Uy, may malaki dito sa likod. Ayan.
Ayan na. Ay, meron pa. Malambot. Ang bilis. Medyo madilim na. Mag, magpipitas pa ako ngayon ng dahon ng dahon ng ano, daming lamok. Dahon ng saluyot kasi baka tumanda na. Tumanda, titigas eh. Lambot oh. Kahapon lang hindi ko nadiligan eh. Madilim na. Paano kasi ang init eh. Magpitas ako kaagad, ang init. Ayan. Meron pa dito. Ayan. Ay, talbos. Umakyat na din ang talbos eh. Eh, Stephen! Naku, tumubo na naman ulit yung aking mga ano oh. Hindi ko na harvest yung aking mga... Ito, tumubo ulit. Uh, patatas. Hanap pa tayo. Halos hindi... Ay! Ayan. Hello! May pusa. Hanap tayo, hanap. Madilim na. Makita ko pa ba? Ayan. Kunin ko na yung maliliit kaya maganda. Hinog na yan. Ay, sakit sa liig magtingala. Wala na masyadong bunga. May hinog na naman. Ayan, oh. Bayaan mo na yan.
I have worked at that job for almost two years, and it wasn't just for him.
I easily cut I easily cut I got that that myself right? But not be able to contact I contact.
Oh, hanap-hanap para hindi mahinog. Sakit sa liig magtingala. Hindi ko na makita kasi madilim na. Ah, parang may nakita pa ako dito banda. Saan na ba yun? Wala pala. Kinuha ko na pala siguro. Ayan. Ah, ito. Uh-huh. May hinog na naman. Ayan, may hinog na naman. May hinog. Marami nang naghinog. Ay, Stephen! Meron pa ako nakita. Walay na, walay. Walay na. Okay, ilagay na natin sa lagayan. At mamitas ako ng dahon ng doon kaya sa bubong. Pero wala naman ako nakita doon sa bubong dati. Ang dami eh. Pag, ayan ang napitas ko. Uy, may malaki ako nakita. Ayun doon, oh. Ito. Mm-hmm. Meron pa kaya doon sa bubong? Tingnan ko daw. Ah, hindi ko makita. Kaya muna at gabi na. Ay, pangalinisan nga to dito. Ayan, pipitas ako ng dahon ng ano. Sunod kong pitasin, ito naman, dahon ng saluyot. Hindi ko lang kunin yung dulo. Ay, yung may bulaklak pala. Saluyot naman, saluyot.